Sa three K ako.
Ah, three K ka, di ba?
Oo.
Ngayon, three hundred.
Wala na. Sa nine hundred.
Ayun, magkano?
Asus, yung pagkain naman.
six hundred. Di, huwag ka na kumain.
<laughs>
<laughs> Kung pwede nga lang lalaki, magte-trainer na ako dyan eh. <laughs> Babae lang pwede.
Bakla-baklaan ka na lang.
Eh, di ba? <laughs> Hindi bagay sa akin eh.
<laughs>
<laughs> Sasabihin, puta, dating rider yan ah. <laughs>
Ba't naging bakla? <laughs> Tagal gumaganda, pumapangit.
Bakit? Ibig sabihin, pumapangit ka. <laughs> Sabi mo, Jollibee ka. Sabi mo, Jollibee.
B R kasi ako.
<laughs>
Baka kasi bawal mag-ano doon. Bawal
Buti na nakita ko yung uniform mo.
Ha?
Buti nakita ko yung uniform mo.
Bawal ata mag-drug doon.
San gab... Walang bawal-bawal sa akin.
Ah, yan ay naka, tapos pinagbawalan ka.
Wala kang bawal-bawal sa akin.
Oo, para hindi na tayo mapunta sa malayo. Oo, parang bawal.
<laughs> Wala kang bawal-bawal sa akin eh. Ha?
Pag hindi ka binawalan, patay ka na maaanong lisensya mo.
<laughs> Wala kang bawal-bawal sa akin. <laughs>
Bawal na gamot lang ang bawal.
Ba't natatakot? Ano pangalan mo?
Hala, baka mali yung na.
Ba't hindi ang, ang layo ng mukha mo dito?
Grabe ka naman.
<laughs> Ha?
Ba't ka na calling? Ano? Ba't ka na calling?
Ano?
Ba't ka na calling? Tawag. Napindot lang?
Di, oh, napindot ko lang yun.
Okay na. Malayo talaga ang mukha ko dyan. Kasi nung bata pa ako niyan. Bata-bata pa. Nung wala pa akong anak.
<laughs> Bata-bata. Ilan taon ka naman dito sa Senya? Bakit bata-bata ka pa? Nagpa-picture ka sa kanya?
Na ano pa lang ako dyan. twenty.
twenty? Ilan taon ka na?
<laughs> forty.
<laughs> twenty, forty?
<laughs>
Di, ilan, ilan taon ka na dito sa Senya? Wala. Gurang ka na pala dito sa Senya eh. Gurang ka na pala dito sa Senya?
Gurang-gurang na yun.
Dapat, pag nasa gurang ka na, dapat sa, sa opisina ka na.
<laughs>
Ba't nandito ka pa rin sa, sa labas?
Si Madam A nga, nagugurang-gurangan na rin. Di pa nag-ano.
Sino Madam A? Sino Madam A?
Si Ma'am A.
Sino yun? Pinakamatagal? Ilan taon ka na ba dyan?
Ha?
Ilan taon ka na ba dyan, ma'am?
Pa lang ako.
Ha?
Two years.
Ah, two years ka na dyan? Mata- matagal-tagal na rin.
Ikaw ang matagal na dyan.
Paano mo malaman matagal na ako, bago lang ako. <laughs> Naisakay na ba kita araw-araw?
Pabalik-balik ka lang. Bagong balik lang. Pero,
Paano mo nalaman?
eh, basta.
Naisakay na ba kita?
Sabi yan
Ha? Naisakay na ba kita dati?
Ha?
Naisakay na ba kita?
Parang, oo.
Kailan? Hindi ko na tinatandaan yung mga mukha nyo kasi pare-pareho lang mukha nyo eh. <laughs>
Wala, lubat na yun.
Lobat ka na? Charge ka muna.
Aabot sana pagka-uwi.
Oh, mag-charge ka muna.
Mayroon man, mayroon pa. Kaya lang, wala pa yung ano, yung charger.
Meron pa? Ilang hours? Ha? Hindi, habang minamasahe mo sila, maki- maki-charge ka.
Oo.
P- pwede naman yun, di ba?
Pwede.
Wala naman, di naman, di naman siguro masusungit yung mga minamasayan mo eh.
Mahina dyan ba, no?
Ha?
Mahina ba?
Oo nga eh. Puro kit.
Ha?
Puro kit. Umikot pa nga ako, pumunta pa nga ako ng, pumunta pa nga ako ng office, baka wala kang masakyan, nilagay ko yung mga kit doon eh.
Pangalawa ko pa lang. Wala nang daytime.
Magkano ka na?
Pangalawa pa lang.
Ah, magkano na yan? one five ka na.
Wala po. Ano pa lang ito. Nakaikot kanina eh.
Oo, magkano yun? Eh, may incentive naman kayo eh. Papalo ng one K naman. Pumapalo naman ng one K.
Siguro pag ano, pag nakatatlo, pag one, pag may nag kasi kasi nabawi eh, kahit mahina, yung ano, mga tatlo lang. Pag may nagtitip, pumapalong one K. Pero kung dalawa, tatlo lang, tapos walang mag-tip, tapos tagwa one hour pa yung trip, hindi. Wala. At kung mababa pa yung skill,
Eh, two years ka na, dapat full, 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 fully paid ka na eh. <laughs> Fully paid. Full skills ka na eh.
eh, kung binibigay sa'yo aroma tapos ano, therapeutic.
Dapat full skills ka na, di ba? two years ka na eh.
Bina, binibigay kasi yan sa mga bagong may skills, yung high skills. Sila.
Ah, binibigay sa mga baguhan.
Oo.
Pero mga luma,
Pinaka-experience na nila. Paano pag may ano.
pag marami lang talagang,
Yung luma nga, minsan isa lang daw siya eh.
matagal na yon.
Trainer din ba?
Eh, may sahod naman siya sa trainer eh, kahit na hindi na siya bigyan ng job eh, di ba? Eh, paano naman yung ano, sa dami-dami niya naman eh. Paano naman yung iba, di ba? Siyempre, yung mga bago, pag matumal yung biyahe, bibigyan nila ng, pag bago ka dyan, patitikimin ka muna ng masarap. Di ba? Pag hindi mo pinatikim ng masarap yan na kita eh, aayaw na yan. <laughs> Ganun lang naman talaga yan eh.
Oo.
Patitikimin lang naman nila yan eh. Sabihin mo, ang sarap pala dito ah. <laughs> Pag nagtagal-tagal, wala nang booking. <laughs> <laughs> Pinasarap lang yung mga M T eh. Ha?
Dati nga naka ano ako, nakaka three K ako minsan, ngayon wala na.
Ha?
Dati nakaka three K ako.
Ah, three K ka, di ba?
Oo. Ngayon wala na.
Ngayon, three hundred.
Nasa nine hundred, one thousand.
<laughs> Okay na yun. Asa ka pa kukuha ng one?
Pag walang tip, seven hundred.
O, di ba? Saan ka pa eh, minimum ngayon, magkano?
Asus, yung pagkain naman.
six hundred. Di, huwag ka na kumain.
<laughs> Putik na yan.
<laughs> Dala, dala. Yung iba kayang M T, minsan nagdadala ng baon.
Imbes yung tumatagal guma, imbes yung tumatagal gumaganda, pumapangit.
Bakit? Ibig sabihin, pumapangit ka. <laughs>
<laughs> Oo.
Ha?
Oo.
We.
Kasi trainer lang ang naganda eh.
Bakit naman trainer lang?
Hindi nagpapaganda yung mga trainer kasi required sa kanila yan. Papagalitan sila ni Sir David.
Oh?
Yung mga M T, gumugurang, gumugurang na. Pero yung mga trainer, bumabata.
<laughs> Pero ilan ang trainer ba doon? Di ba tayo mag-trainer? Tagal ka na rin naman ah. Hindi ka makapasa?
Hindi, hindi ano, hindi ako pasok sa required ano na yan.
Bakit naman? May mga requirements yan?
Hindi ako masipag mag-online na yan. Kasi pag ina-acid ako, pag mga alas tres na yan, ay alas singko na ako nakakauwi, hindi ako nagde-daytime. Yung mga trainer, di ba? Kailangan mo mag-ano yan, maaga kang gumising. Ako hindi ako nakakapag.
Wala kang tiyaga.
Ayaw ko ng pa- pagod yan. Pero malaki ang kita ng trainer.
Magkano kita ng trainer?
Nasa three thousand siguro okay na. two five, mga gano'n.
Iba, iba pa yung sahod lang nila yon doon.
Oo.
Kasi may oras kasi yan, eh, no? Di ba?
Oo.
Oras yun nila binabayad sa kanya, no?
Oo. Tapos kung ilan yung ano ata eh, ilang ilang tao yung tinitraining mo bawat araw. Parang one fifty ata per head. O, di ba? May dalawa ka lang na ano sa tatlong oras na yan. Sa maghapon, tatlong training eh. Kung may anim ka lang na training di, pwede na.
Tapos kuya-kuya-kuy ka lang, no?
Mm-mm.
Tuturuan mo lang, tuturuan mo lang sila.
fifty per head.
Kasi hindi naman ikaw magmamasahe niyan, tuturuan mo lang naman sila eh, di ba?
Oo.
Titrain mo lang naman sila eh. Kung pwede nga lang lalaki, magti-trainer na ako dyan eh.
<laughs>
<laughs> Babae lang pwede. <laughs>
Na wala. Si Richard.
Bakla, bakla yan eh, no? Di ba?
Oh, magbakla-baklaan ka na lang.
Eh, di ba? <laughs>
Pag andun ka, bakla.
Hindi bagay sa akin eh.
<laughs> Sabihin mo, Sir David, i-apply po ako.
Sasabihin, puta dating rider yan ah. <laughs>
<laughs> Ba't naging bakla? <laughs>
Ay, tinuruan pa. Saan ka ba? Parang lumagpas na tayo ah. Tama ba tong, tama ba tong tinuturo? Gym pala dito.
Tower A. Ah, doon. Sige, diretso lang tayo.
Layo ka pa. Gusto mo maglakad?
Malayo-layo din yan.
Layo-layo din lalakarin mo dito.
Na-ride mo, sabihin ng client, asan ka na ate? Naka-arrive ka na.
Nakikita ba ng client niyo pag naka-arrive na? Na-arrive na namin? Nakikita rin ng
Doon, doon sa unahan, kuya. Okay.
malayo ka.
Ay, hindi pala. Gagi naman pa. Hindi na pala yan.
Parking ka niyan eh.
Oo nga pala. Bakit kasi hindi ako nagtitiwala sa rider?
Ma... Tiwala ka lang sa akin.
May ano na kasi yung mata ko. Sa unahan pa.
May